Kagagising ko lang po. <laughs> Kasi kagabi po sinurprise ako ni Frank, ha. I mean na, nagluto po siya. Tapos pagdating ko po kasi, 8 o'clock po yung uwi ko, no? 8 o'clock po ng gabi. Pagdating ko, ang dilim. Tapos nakita ko may candles na <laughs> nakalight. Romantic, ah. <laughs> Ang maganda po yung, ewan ko kung lahat ng French ganun po. Si Frank po very romantic. <laughs> Yung mga special occasions po, yung mga ganun, hindi niya po yung nakakalimutan. Kahit mga simple-simple lang po. Yung parang, ano po siya, masyado siya sa pamilya. Inuuna niya po lahat yung mga anak niya. At saka, syempre, yung asawa niya. <laughs> Ganun po siya. Yung swerte ko nga po kasi, syempre, yung alam niya kung gaano ka-importante yung family ko sa Philippines. So, every year po talaga kami umuuwi. Kahit mahal po yung tickets, kasi syempre, apat po kami, no? So, every time po kung umuwi kami, laging kasama namin yung mga bata na po. So, kahit na ngayong malalaki na sila, wala pong palyas na hindi kami umuwing hindi kasama yung dalawang bata. So, pag uuwi po kami, yung vacation po namin, lagi kaming apat. So, talagang pinag-iipunan namin po yun. Kasi syempre, yung ticket nga po yung sobrang mahal. Tapos, lagi pa pong ang uwi namin mula nung nag-aaral po sila is vacation. So, it's more expensive po kasi pag uwi ka ng during vacation tsaka December. Yan po yung pinaka, parang pagka may time kasing medyo mas mura yung mga ticket po pagka mga January, February, March na po. Pero pagka yung summer po dito sa France, ganun, ganun po kamahal. Pagka uwi po kami ng July hanggang August, yun po yung pinakamahal. Ganun din po yung sa mga bakasyonan. Pagka magba-vacation po kayo dito sa France, tas magre-reserve po kayo ng hotel, ng mga, yung, ang tawag dito, gîte, no? Yung mga parang places na pwede niyong pag-stayhan. Ang mahal niya po pagka nasa peak season. Ang tawag nila po, that, yung word nila is peak season kasi nga lahat nakabakasyon. So, sa tingin ko, lahat ng po sa Europe, ganun din po. So, ayun. So, yesterday, may nakuha, may nabili po siyang gift sa akin. <laughs> Kaya pala agang umalis. Kahapon po umalis siya after nang kumain kami kasi maaga po kami kumakain, mga around, pag ang pasok ko po si 1 o'clock ng hapon, 11:30 kumakain na po ako para bago ako pumasok po na na-digest ko na po yung kinain ko. So, aga niyang umalis, 12 pa lang umalis na siya. Kaya pala meron pala siyang iniisip na. <laughs> Yan, so, ayan po. Magandang umaga po sa lahat. At maraming marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming magkakapatid at sa sumusuporta po sa channel ko. Thank you po. Maraming pong salamat.
Ni Frank sa akin. Kasi <laughs> mahilig po ako sa, tawag nito, bonbonniere. Yung lalagyan ng mga bonbon, mga candies, ganyan po. Pwede din yung maliliit na sabon. So, ang hilig ko po sa thing na may paang ganyan. <laughs> At old, ha? Dapat vintage. <laughs> So, ewan ko saan niya nahagilap. Yan po yung gift niya ng Valentine's Day. Siyempre, tuwang-tuwa si Manay kasi tagal ko pong naghahanap ng ganyan. <laughs> Di ako makahanap. Tapos, mahilig po ako sa bird. So, ito rin po, nahanap niya vase na bigat. Yan. May peroke yata yan eh. Yan. Yan po yung kasayahan ko kasi mga ganyan po yung gusto ko, yung mga ganyan-ganyan na abubot na siyong lalong dumadami ang alikabok. Ayan, hanggang wala na, hindi na makahinga si Manay dahil sa dami kong ano-ano. <laughs> Joke. Yan po, magandang buhay po. Ayan, gagawa po tayo ng carbonara. Kaya lang, dapat po pinong-pino yung ano natin, bell pepper na po. So, yan. Ang lalagay ko po is breast ng chicken, oh. Yan, yan. Tsaka onions. Kuha po tayo ng onions. At tapos isang gusto niya ang Ito na, chérie, ouais. C'est pas ouvert, hein?
Ouais, je m'étonne.
Ayan. Si Sam po kasi, hindi naka, ano po, napasahan niya po agad yung written ng driving lessons na po. So, ngayon nagpa-practical na po siya. So, dito po sa France, 17 years old, pwede na pong mag How do you say this one? Mag-ask ng permit na po ng driving license, 17 years old. Kaya lang, alam ko, I don't know, meron pong package, parang 1,000 something na po yung package nila na po. Tapos, parang 24 hours yung, ano po, 24 hours yung driving lessons ng practical. So, pagka, ano po, tag nito, yung gusto niyo pong mag-add, alam ko yung per hour is 38 euro, isang oras pong driving lesson. So, ganun po kamahal yung driving lessons dito po sa amin na po. So, hindi po pwedeng hindi ka mag-enroll sa mga driving schools na po. So, parang gaya din sa ibang bansa siguro, ganun din. Ayan. <laughs> Kagabi po nagluto rin si Frank dahil Valentine's Day na po. So, kailangan namin ubusin yung mga tira. Pero mamaya po darating si Osh kasi vacation niya po. Yung sa university, yung dito po kasi pag February may winter vacation yung mga bata na po. Kaya si Osh po susunduin ni Frank mamayang hapon na po. So, makakasama natin si Osh ng 1 week. Tapos next week po, ano po ako, pang-umaga. Pag hindi napalitan yung planning. Kasi, baka mabago po yung planning, yung bagong planning kasi po, ano, yung busher, yung talagang totoong busher, eh, tapos na yung vacation niya na po. So, ayan. Nagawa po tayo ng, yung sa pasta to. Parang carbonarang, ano lang, peke. <laughs> Joke. Parang carbonarang ala Nanay. Nanay Timi ba? So, sa mahilig na siya sa pasta. Dahil hindi siya mahilig sa pasta. Ngayon, mahilig na rin po siya sa pasta. May natira po kasing breast ng chicken, so kailangan pong lutuin na, no? Pagka dinefrost mo kasi po yan, hindi dapat na magtagal sa ref. Kailangan pong lutuin na kaagad kasi mahirap na pong magkasakit na po ng mga bakterya-bakterya na po.
Ayan. Lalagyan natin ito. Yung tirang, ano po to, yung, dito po ang daming tawag charcuterie, no? Yung mga preserved na meat na po. Mahilig po kasi dito may lamig, may winter, saka maraming mountains. So, ang dami po nilang mga parang ham na yung nagaling sa bundok na po. Naasin na nila yan, tapos hinahang nila for ilang months and years. Parang tawag sa Spain, serrano na po. So, yan. So, kung ano po yung mga tira-tirang gusto ko nang maubos, yun po lalagay natin. So, sayang. Lahat po ng bilihin ngayon is very, ano po, pampalasa din po to, chorizo. Para yung, ano ni Sam, malasa, pasta niya. Lagyan po natin ng chicken cubes na po. Ayan. Hinaan natin kasi matututong. Mga kalahati. Hindi, konting, hindi po kalahati, medyo konti. 3/4. Yan. Yan po yung kakainin niya mamaya. Si Sam, mahilig siya sa maanghang. As in. Mahilig po siya sa maanghang. So, ayan. Konting crème fraîche na po.
Ayan. Lalagyan natin ng konting curcuma. Curcuma is luyang dilaw. Luyang dilaw, curcuma. Yan po yung curcuma. Ganda po sa katawan. Si Mama po laging umiinom niyan. Pero yung binibili po nila yung luyang dilaw na ganyan na po. Tapos, binibili po nila yan sa palengke. Sa Arayat marami. Sa Batangas minsan, nagdadala si Kabono. Yan, yan na po. Ready na po yan. Tapos, papakuluan niya na lang yung pasta niya. Linguine. Yan. Yan, yung linguine po, linguine. Yung pasta Italiano. Tapos, i-mix niya lang po yan dito. Kaya, solve na po siya. Mamaya. So, iko-cook niya lang yung pasta. Kami po ni Frank, itira-tira. Tapos, ito na ilabas ko po to yung, ano, minartilyo ko lang to. Yung, <laughs> ano natin, yung ganito. Kasi ang kapal po. So, kailangan ganyanin po, no? So, kanina ginanyan ko. Tapos, lagyan ko po yan ng lemon. Tapos, ginger powder na po. Maganda po yung ginger powder. Lagi na po akong bumibili. Dati hindi. Kaya lang minsan, syempre, pag wala akong ginger na totoo, yung talagang ginger, syempre, ay meron po akong, ano, alternative na po. So, ngayon po, lagi na akong bumibili ng ginger na powder. Kasi masarap siya sa chicken, sa lahat, sa manok, sa pork, sa fish, sa shrimp. So, ayan. So, big use din po yan. Nakakalasa po siya sa pag nagmamarinate. When you do sa marinating na po. So, kami, ni Frank, tira-tira lang kakainin namin today. Yan. Ang lalaki na ng itlog. Tingnan niyo po kung gaano kalalaki. Tatlo yung nangingitlog natin, no? So, ayan po yung lalagyan. Ayan, ang lalaki na. Dati po ang liit. Tapos ngayon biglang dambuhala po yung mga itlog nila. Ang habang. Kaya nung dati po, nung bumili kami, sabi nila, yung organic eggs daw po, sabi niya, ay nako, pag may time na, hindi nyo na masarahan sa sobrang laki ng itlog. Which is true. So, sabi ko nga, lahat pong viewers ko, sinasabi ko lagi na kung mayroon po kayong place, kahit tatlong manok po, apat na manok, nako, ang sarap po ng itlog. Tapos, pakawalan nyo lang po, no? So, ayan, organic eggs po. Medyo magpiprito po tayo nito. So, Kailangan medyo pasingawan yung bahay <laughs> kasi medyo binili po namin to sa ano po, sa Bataan. Yan. So, ito po, maliit na langkoy. Yung may kakilala niyan, yung sa Bicol maraming ganito. Although, marami din po sa ano, sa Aray, very rare. Pero sa Batangas po, ang dami. Kasi nung nagpalengke round po kami ni bro, nung nasa Pinas na po. Mahilig po kasi ako sa palengke. Sinama po ako ni bro, yung brother ko pong nagba-vlog talaga. Si Ka-Farmer. Ang dami pong langkoy, kasi it's one of my favorite fish. Actually, mahilig po talaga ako sa isda. But langkoy is really the best. Lalo na yung malaki po. Piprituhin nyo yan sa sinangag. Wow! Talaga pong panalo po tayo. Masarap po siya. So, yan po yung mga binili namin nung pumunta kami sa Balanga. Sa Bataan po, ang daming mga dried fish. Kaya lang po, yung sabi ko nga po sa inyo, kasi po ako binili ko po doon, then after, yun po yung dinala ko dito na po. But yung sa shrimp po, sa tingin ko po, hindi masyadong dry na dry yung ano, nung pipiliin nyo na lang po ah. Kasi yung iba hindi talaga siya dry na dry. So, parang nag-alik, ano po, nagbukbok na po. So, kailangan nyo pong ibilad ulit. So, yan lang po yung napansin ko. Pero yung mga dilis, dry na dry po sila. So, yung ano lang po, yung ano, yung pusit. Kasi yung pusit pa naman po, syempre, hindi mo na, madami yung binili namin. Hindi mo naman agad-agad makakain na po. So, ini-imbak din namin. So, kailangan po is, kailangan niyo po ulit na ibilad. So, kung makakapagdala po kayo ng ano, ng nigo, no? Tawag sa Bicol, di ko alam ang Tagalog sa nigo <laughs> sa Tagalog. Yung ano po, yung parang nigo nga, yung pagka ng bigas, naglilinis ng bigas, ginagamit niyo po yun. Bilao ba yun? Oo, bilao. Yun, magdala po kayo nun. So, yan, ang ating daing. Paborito ni, kumakain na si Frank, inuubos niya na, ha. Inuubusan niya na ako ng mga ganito, ha. Nagugustuhan niya. Dati hindi niya ma-take dahil maalat. Ngayon ako, nagiging Pinoy taste na siya, ha. So, kailangan itago, ha.
Smells good, huh?
<laughs> Ha?
It smells good, huh?
<laughs>
Well, this one is Halloween.
Mabagkit daw. It's delicious.
Ah, very delicious.
Dati po, hindi kami makapagluto niyan, ah, when we were in the military home,
This one is from Ukraine. It's nuclear one. <laughs> Chernobyl. Chernobyl fish.
Oh, talaga. Kalokohan mo na naman. So, marami itong kalokohan sa buhay. Kung anong naiisip ba. Gutom na gutom kain ng chocolate. Gugutumin to eh.
Gulo lang bahay. <laughs> Ayan. So, luluto natin yung masarap niyan yung medyo, ano po, crispy siya, no? Ayan. Papasarap ang laban natin ito. 11, mag-i-11 na kasi. Ito natin. Sapsap. Sapsap pa tawag dito sa Bicol na po. Ewan ko ang tawag sa iba. Sapsap tawag namin dyan. Alam mo, yung mga bagay-bagay, nung pag doon ka pinanganak na po, eh, yun po yung naaalala mo. Yung, ako po pinanganak sa Bicol, sa San Vicente, Tabaco, Albay. Alam mo po yung mga ibang words, hindi ko alam sa Tagalog. Sa Bicol ko po natatandaan. Kahit 12 years old po kaming umalis doon, ha. Imagine that, ha. 12 years old po kami umalis ng Tabaco, ng San Vicente. Sa Manila na po kami tumira. Pero yung Bicol, hindi ko po makalimutan. Sayang nga po at wala na, naibenta na namin yung lupa doon, wala na. Makikitira pag uuwi ng Bicol is makikitira ka sa, or hanap ka ng pwedeng tirahan na po. Marami naman po kaming pinsan. Yan. Marami po kaming pinsan na nasa Bicol. Tirang mutton <laughs> na lamb. Gumawa po siya ng ulit kasi paborito ko. Ayan, ayan, pinito natin. Tapos ito po yung mga binili ko sa SM dati. Pero ito, mas masarap po yung dilis. Kaysa yung ano po, yung sa pusit na hindi po masyado kasi masyadong matamis. So if you, me, I prefer next year, puro dilis lang po bibilin ko. Ayan po. Bon appétit! Ano? Langkoy po, langkoy.
Quoi ce machin?
Ha? Langkoy. Ayun, kalokohan pa itong palaro-laro.
Chèque.
Sarap ng ano, lalong sumarap yung lamb. Ha? Le mouton, c'est délicieux, ha?
Hein? Je vais dire un truc.
Sapsap.
Sarap po, masarap. Ayan. Morning po sa lahat. Tingnan nyo, ginawa ni Frank dito para hindi na po sila makalusot, yung mga manok. <laughs> Yan, DIY yan dito ni Frank. Kasi magtatanim na po tayo at pag nakalusot sila dyan, tigok ang ating mga halaman. <laughs> Inayos niya dito. Kasi sabi ko, ang daming nagkalat pagka mahangin po. Lahat ng mga bagay-bagay linilipat na po. So, pati yung mga pasong plastic, tatanggalin na rin natin. Kasi wala. Ayos-ayusin natin ng konti. Dahil magulo ang buhay. Wala pang tumutubo. Wala pa. Ito natin tinanim yung mustasa. So, ayan. Day 2 pa lang naman. So, walang, sana umulan po kasi medyo sobrang lumlom na po. Hindi na ganun siya kalamig kasi tingnan niyo po, wala po akong pullover na po. Pero, ang problema nga po yun, hindi umuulan. So, yung kailangan diligin, kailangan pong magdilig. So, kaya marami po kaming mga ganyan-ganyan <laughs> doon sa dulo, medyo pangit. Tapos yung mga, sana nga maayos na namin dyan. Maraming dapat na ring anuhin, i-give up. Kaya lang, syempre, minsan kasi po pagka may gardening ka, may garden, may bahay, yung mga scrap, minsan nagagamit din po, no, para hindi bili ng bili. So, kaya minsan, kahit gusto mo nang itapon, hindi po matapon kasi pagka magdi-DIY ka, minsan kailangan mo ng mga ganun-ganon, di ba po? So, yung mga, alam po yan ng mga nagdi-DIY. So, yung ano po natin, medyo gumanda-ganda. Yan, gumanda-ganda yung onions natin na po. So, pwedeng anuhin ko yan. Pwede natin, yan po yung binili nating ano, onions na 10 cents na po. So, almost ano yan, 50 yata, 50, 30 na ano. Ito hindi na bunga yung Chou Bruxelles, baka ngayon pa lang magbigay ng ano, ng bunga. Tapos yung patatas, ay, kinayas kasi ng mga manok yan, kaya ganon. So, ganon ang nangyari. Yan, happy Friday. Medyo malumlum po tayo at may pasok pa ako mamaya ng alas 3, hindi, ala 1 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. At Saturday po, whole day po ako. <laughs> Madugo ang Saturday ko this week. Ayan po, magandang umaga po sa lahat.